Yan guys. Grabe talaga guys ang pawis ko sa pag-akyat sa bundok. Ayan, dito naghahanap kasi kami ng magagandang kahoy na pwede pang punla. Ang punla namin doon sa ano, sa may kalsada. Yung daanan din papunta sa taas sa bukid. Kasi hindi na maganda ang mga kakahuyan doon. Ayan guys, ito naman ay bantulinaw kung tawagin dito sa amin. Maganda rin to kasi talagang kahit sa tabing dagat tumutubo siya. Ayan, nag- maghahanap kami ng ano, yung maliliit. Yung mga bagong tubo siya sa baba. Ayan, mga ganito. Yan ang aming kukunin. Tatanim namin doon sa ano, sa baba, paakyat dito. Ito naman yung maganda ring kahoy daw ito. Tinuro sa akin ng guide ko. Andoon siya sa taas. Okay rin daw itong pang ano, pang tanim. Manay-banay. Yan ba ang manay-banay kung tawagin? Yun ang sabi niyo. Manay-banay. Ayan, ang marami dito. Ito rin siya, oh. Ito yun, kukunin lang namin yung mga bagong tubo niya. Pampunla. Ito manay-banay din. Marami siya, oh. Pero malalaki na. Ito, baka pwede pa itong pang ano. Pwede pa itong itanim doon, tanggalin. Or yung mga ganito lang kaliit na seedling. Yan, marami dyan. Dito kami magkukuha ng pangpunla namin para mang, para mag-hold ng lupa. Ayan guys. Ayan, susundan ko yung kasama ko. Kasi andoon siya sa taas, nauna.
Marami din kaming nakikitang mga ground orchids. Baka mamaya kunin namin. Ipapaano ko sa kanya. Papakuha. Mga ground orchids.